Ang kapalaran ba ng bawat tao ay nakatakda? Kasalanan ba nating ipinanganak tayo sa pamilyang noon pa lamang ay mahirap na? At totoo bang mananatili tayo sa pamumuhay kung ano ang ating katayuan ngayon sa buhay ay siya ring ating panghabang buhay? Sabi nga nila, libre ang mangarap. Pero libre rin bang abutin ito? Kenzo! Dinig na dinig nila Kenzo at Lian ang sigaw ng ina mula sa kanilang tahanan. Dahilan para matigilan sila sa paglalaro. Tawag na kayo ng mama niyo! Pananakot ni Kit. Paano yan? Maglalaro pa ba tayo? Reklamo ni Pio. Umirap naman si Eda. Mukhang wala na itong balak na isali sila. Kenzo! Lian! Muling sigaw ng mama nila. Mas malakas ito sa nauna at halatang hinahanap na nito sila. Bumuntong hininga ang nakatakdang kapatid ni Kenzo na si Lian at tumingin sa kanya. Ngumuso ito tsaka napakamot sa ulo. Punta na nga tayo doon. Baka mapagalitan na naman tayo. Bakas ang pagkadismaya sa boses nito bago muling lumingon sa mga kalaro nila. Una na kami ah. Sa susunod na lang. Hinahanap na kasi kami. Paliwanag ng kapatid at humingi ito ng paumanhin. Pinanood lang ni Kenzo ang paghirap ng kaibigan at ang pasimpleng bulong ni Ada na wag daw silang bati at kausapin ulit. Parehong umuwi si Kenzo at Lian at sinalubong ng palo ng kanilang ina. Halata ang pagod at pag-aalala sa mukha nito. Walang nagawa ang dalawa kundi pumasok sa loob habang iniinda ang palo. Maligo na kayo at alam ko naglaro na naman kayo sa malapit sa may kanal. Alam niyong nakatira lang tayo sa squatter. Napakadumi! Umiwas naman kayo sa sakit. Masyadong mahal ang gamot. Mahabang sermon ng mama nila. Pareho silang napanguso at naunang dumiretso si Kenzo sa banyo. Habang naliligo ay hindi maiwasan ni Kenzo sa salitang squatter kahit hindi na yung bagay sa kanya. Madalas niya iyong naririnig tuwing makakaaway ang mga kalaro.
Minsan niya na rin iyon na itanong sa magulang. Ngunit sinasabi naman ng mga ito na masyado pa siyang bata upang malaman iyon. Makalipas ang ilang araw, kasalukuyan naglalakad patungo sa classroom ng kanyang ate Lian niya si Kenzo nang harangin siya ng mga bully. "Oh, nandito pala si Bansot!" Saad ni Kevin, pinuno ng grupo. Napayuko si Kenzo sa sinabi nito. Malamang ay maliit siya. Nasa unang baitang pa lamang siya, habang ang mga ito ay nasa ikaapat. Malaki ang agwat ng mga height nila. "Akin na baon mo!" Dagdag pa nito at akmang hawakan siya nito nang mabilis siyang umatras. "Abat, umiiwas na ah!" Ang pagkakatanda niya, nakakatandang kapatid ito ng kaibigan na si Pio. Aaron naman ang pangalan nito. "Palaban na squatter!" Sabi pa ng isa. Roland naman ang pangalan nito. Sabay-sabay pang tumawa ang tatlo. Ilang minuto lang ang tinagal upang makuha ng mga ito ang baon ni Kenzo. Wala namang kalaban-laban ang katawan niya sa laki ng mga katawan nito kumpara sa kanya. "Tandaan mo, Bansot, walang laban ang isang squatter na katulad mo sa amin." Huling sabi ni Kevin bago ito tuluyang magpaalam sa kanya. Malinaw na malinaw na para kay Kenzo ang salitang squatter. Magmula nung ipaliwanag ng magulang niya. Hindi rin maiwasan ni Kenzo na mainis sa kung anong klaseng pamumuhay ang meron sila. Ang akala kasi nito noon ay pantay-pantay ang lahat. Makalipas ang 11 taon.
Anak, huwag ka na rin mag-college kagaya ng ate mo. Mas maganda kung sa bahay na lang kayo at tulungan niyo na lang ang nanay niyo sa pag-iihaw ng barbecue sa tapat.
Mahabang sabi ng papa nilang naghahanda ngayon sa pagpasok sa construction site. Napangiwi si Kenzo sa sinabi nito at pasimpleng nagtakip ng tenga gamit ang unan. Oo, tama ang papa mo. Kahit naman mag-aral ka ng college ay wala ka nang mahahanap na magandang trabaho. Tignan mo yung anak ni Marites. Graduate ng criminology pero hanggang ngayon hindi natatanggap. Dagdag pa ng ina, mas lalong nakaramdam ng inis si Kenzo sa mga ito. Tsaka, alam mo naman na sinabi sa amin ng manghuhula noon, di ba? Kahit anong gawin namin ay hindi aasenso ang buhay namin. Sabi pa ng ina.
Kaya itigil mo na yung kahibangan mo. Huwag mo nang balakin na maghanap pa ng school para sa kolehiyo. Tuluyang iniwan ni Kenzo ang lugar na yun at padabog na lumabas ng kanilang tahanan. Narinig pa niya ang pagtawag ng ina sa kanyang pangalan, ngunit wala sa loob niyang lingunin o bumalik siya doon. Pagod at nagsasawa na siya sa paniniwala ng mga magulang sa sinasabi ng manghuhula. Naglakad-lakad buong araw si Kenzo upang maghanap ng libreng school. Dinamay niya na din ang paghahanap ng trabaho. Inabot na nga ito ng gabi dahil sinabayan pa ito ng malakas na ulan sa kalsada. Oh, bakit ginabi ka? Bungad ng ina. Magkasalubong ang kilay nito at may hawak na hanger.
Naglakad-lakad lang po ako dyan, ma.
Paliwanag niya dito.
Nag-apply na din ako ng trabaho.
Walang ganang dagdag niya. Nagmano lang siya dito at pumasok na sa loob ng kanilang tahanan. Mabilis naman pinagsandok ni Lian ang nakababatang kapatid at sinenyasan itong maupo.
Nakahanap ka ng papasukan mo sa college?
Bulong ni Lian habang inaabot sa kanya ang kanyang pagkain. Mabilis na umiling si Kenzo.
Hayaan mo, makakahanap ka rin. Alam mo, tiwala ko sa'yo.
Suportadong dagdag niya na ikinangiti ni Kenzo. Mabuti na lang at kahit papaano ay sumusuporta sa kanya. Ilang saglit lang ay sinaluhan na sila ng kanilang ina. Hindi na din binuksan ng dalawa ang topic tungkol sa kolehiyo ni Kenzo. Mas mabuti na rin sila lang ang nakakaalam. Ilang taong tinago ng magkapatid ang palihim na pag-aaral ni Kenzo na suportado naman ng nakakatandang kapatid. Madalas na ginagawa niyang dahilan ang pagtatrabaho upang hindi din mapansin ng mga magulang nila ang pag-aaral ni Kenzo. Hanggang sa
Ilang taon mo nang itinago sa amin na papa mo na nag-aaral ka!
Galit na sabi ng ina ni Kenzo. May nakapagchismis kasi dito nag-aaral si Kenzo sa isang sikat na kolehiyo. Scholar naman siya doon kaya walang problema. Naidahilan niya pa noong nagsasilent ito bilang janitor. Mukhang hindi na siya makakapagdahilan ngayon dahil suot niya ang uniforme ng eskwelahan.
Alam mo naman na sabi namin sa ng papa mo, di ba?
Sigaw nito na ikinangiwi ni Kenzo.
Ang sabi ng manghuhula na hanggang dito na lang tayo. Ito ang buhay na para sa atin. Bakit hindi ka ba nakukontento? Bakit ayaw mong tanggapin na hanggang dito na lang tayo?
Sigaw nito habang idinuduro siya. Napayuko na lang si Kenzo habang ginagawa ito ng ina. Mabuti na lang ay pumagitna dito ang ate Lian niya. Sinalo na rin nito ang mabigat na kamay ng ama na dapat sana ay lalapat sa kanya. Dinig na dinig ang pagkagulat ng ina at mga kapitbahay nila na nakikiusosyo ngayon sa kanila sa ginawa ng ama nila. Bumigat din ang paghinga ni Kenzo habang tinitignan ang nakakatandang kapatid na hawak-hawak ang pisngi nito. Nakuyom din ito ng kamao habang nakatingin dito.
Isa ka pa! Imbis na ituro mo sa kapatid mo ang tama, ay nagawa mo pang konsintihin ito.
Sabi pa ng ama nila kay Lian. Tuluyan nang nawalan ng kontrol si Kenzo sa sarili dahil nadamay na ang nakakatandang kapatid.
Mawalang galang na po, Ma, Pa. Pero kayo ang mali.
Nagtitimping sagot ni Kenzo sa ama at ina.
Buong buhay niyo, lagi kayo nagpapaniwala sa hula na yan. Hindi niyo ba naisip na sobra-sobra na yan? Kaya nagagawa niyong ipagkait sa amin ni ate na makamit yung pangarap namin.
Mahabang sabi ni Kenzo. Medyo tumataas na din ang kanyang boses. Kitang-kita ang pagtaas baba ng dibdib nito sa galit.
Bakit hindi niyo na lang kami suportahan? Ha? Mama! Papa! Bakit ganoon na lang kadali para sa inyo na tanggapin na lang na ganito na lang buhay natin? Na habang buhay dito!
Pinalibutan ni Kenzo ng tingin ang bahay nila.
Dito! Sa bahay na ito! Dito! Sa maliit at sira-sirang bahay natin! Dito sa bahay kung saan namin kayo binuhay ng ate mo. Ganoon ba, anak?
Putol ng kanyang ama ang sasabihin niya. Huminga ng malalim si Kenzo bago tumingin dito.
Oo, Papa. Sa buhay kung saan pinagkaitan niyo kami ng pangarap.
Matigas at malamig na sinabi ni Kenzo. Pinanood niya lang kung paano umiyak ang ina niya sa sinabi. Maski ang nakakatandang kapatid ay hindi na makatingin ng diretso sa kanyang mga mata. Nagpapahiwatig sa kanya ito na sumobra na siya. Alam ni Kenzo ang bagay na iyon pero wala na siyang pakialam pa sa bagay na iyon. Hindi niya na maintindihan ang mga magulang kung bakit hindi siya magawang suportahan ng mga ito, na para bang ang hirap-hirap sa kanilang paniwalaan sila kaysa sa hula. Na mas kayang-kaya ipakita ng hula ang kinabukasan nila kaysa nilang ipakita na kayang-kaya nilang baguhin ang buhay nila.
Gusto lang naman ni Kenzo na subukang pagandahin at alisin ang mga magulang sa buhay na kinasanayan ng mga ito. Gusto niyang maranasan nito ang magandang buhay kung saan ay hindi na nila kailangang kumayod at magkaroon ng problema sa kakainin araw-araw. Pero bandang huli ay hindi pa rin kaya magtiwala ng mga ito sa kanila.
Lumayas ka!
Pare-pareho silang natigilan nang bitawan ng kanilang ama ang katagang iyon. Ang mga chismoso at chismosa rin ay tila nahugutan ng hininga nang marinig nilang lumabas yun sa bibig ng ama ni Kenzo. Ilang minuto na tahimik ang paligid hanggang sa taas noong humarap si Kenzo sa kanyang ama.
Sige po.
Walang kagatol-gatol na sabi niya.
Aalis ako. Aalis ako dito katulad ng gusto niyo. Pero...
Sandaling pinagsadlahan ng tingin ni Kenzo ang ina at kapatid bago muling ituon ng tingin sa ama.
Babalik ako at kukunin ko kayo.
Puno ng determinasyong sabi niya.
Pangako, magsusumikap ako at tatanggalin ko kayo sa kahirapan.
Dagdag niya pa.
Kaya sana po, antayin niyo ko.
Ilang sandali lang ay walang sabi-sabing nagmarcha si Kenzo papalabas ng pinto. Wala ni isang tao ang nagawang pigilan siya. Puno ng determinasyon ang binata. Makalipas ang 5 taon, napangiti si Kenzo nang buksan niya ang pinagawang bahay. Nandoon pa rin ang malawak ng ngiti habang pinapalibutan ng tingin ni Kenzo ang kumpletong gamit na ilang buwan niya ding pinag-ipunan. Hindi siya nakakaramdam ng pagsisisi dahil hindi nasayang ang kanyang pinaghirapan. Nagpapasalamat din siya dahil pinairal niya ang pagiging matigas na ulo noong mga panahon na iyon. Malamang ay wala siya sa kinatatayuan ngayon kung hindi niya ginawa iyon. Isang taon matapos siya maglayas, ay nakapagtapos si Kenzo sa kursong kinuha na engineering. Noong unang taon niya bilang trainee at normal na empleyado ay dumaan talaga siya sa maraming pagsubok. Dumating na nga sa puntong naisip niya na na tama nga ang mga magulang at naroon na din sa pagkakataon na nais niya nang sumuko. Pero mabuti na lang ay mas lamang pa rin sa loob niya ang kagustuhan na mabago ang buhay na meron ang kanyang pamilya.
Naging mas aktibo at mas nagsumikap si Kenzo sa kanyang trabaho at nagkaroon ng promotion. Ngunit sa lahat na nangyari sa kanyang buhay, sumisilip pa rin ang kalungkutan sa mahalaga at dapat masayang pagkakataon na para sa kanya. Nakakaramdam pa rin ng kalungkutan si Kenzo sa tuwing maiisip na pinagpalit niya ang kanyang pamilya para sa pangarap. Naging mahirap din ang mga bagay na yun para kay Kenzo. Ilang segundo nang natulala si Kenzo sa parte ng bahay bago iwinaksi sa isip ang mga negatibong bagay. Huminga muna ito ng malalim bago sinabing,
"Maaari na kayong pumasok."
Hindi pa rin nawawala sa puso ni Kenzo ang galak habang pinagmamasdan ang tatlong bisita habang nililibot ng tingin ang bahay katulad ng ginagawa kanina. Naroon din ang pagkamangha sa mga mata nito dahilan upang makaramdam ng pagmamalaki sa sarili si Kenzo. Kompleto lahat. Bahay, pangarap, buhay, at syempre, pamilya. Maya-maya ay lumapit sa kanya ang tatlo at binigyan siya ng mahigpit na yakap.
Salamat, anak. Pinakita mo ang mga bagay na higit pa namin pangangarapin at mas paniniwalaan.
Umiiyak na sabi ng ina habang nakayakap sa kanya. Naramdaman niya din ang mahinang pagtapik ng ama sa kanyang ulo.
Salamat at patawad, anak. Dapat ang una pa lang ay sinuportahan na namin kayo.
Umiiyak din na sabi ng ama. Matagal niya nang pinatawad ito at hindi kailanman nagtanim ng sama ng loob dito. Unti-unti niyang naramdaman ang mahigpit na yakap ng ama at marahang pagtapik nito sa likod niya.
Proud na proud kami sa'yo.
Dagdag pa nito, hindi namalayan ni Kenzo ang unti-unting pagtulo ng mga luha sa kanyang mukha. Sobrang saya. Yun ang bagay na nararamdaman niya ngayon. Hindi niya na kasi maipaliwanag ang nararamdaman dahil iyon ang unang beses na narinig niya iyon. Kakaiba ang epekto. Tila ipinapahiwatig sa kanya na sulit lahat ng ginawa niya. Sa mundo, libre nga ang mangarap, ngunit hindi libreng abutin ito. Kinailangan natin na maraming pagod at sobra-sobrang pagtsatsaga at pagpupursige. Sa mundo, hindi naman natin kasalanan kung bakit hindi tayo nagkaroon na piliin na ipanganak na mayaman o mahirap. Hindi pa rin naman huli upang baguhin ito. Basta lamang ay handa tayo sa pagbabago. Sa buhay, hindi pagiging kontento ang pagiging mahirap kung minsan ay kailangan mong maghangad. At ang pinakahuli, hindi ibang tao ang magdidikta ng kapalaran ng isa.
Laging tandaan, tayo ang gumagawa ng sarili nating kapalaran. At dito na nga po natatapos ang magandang istoryang ito.
Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!